Isang mainit na pagtanggap ang ibinigay ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third sa mga magsasaka nang bumisita sila sa Kongreso. Kabilang sa mga tinalakay ang mga panukala para sa crop insurance, suporta sa kabuhayan at muling pagsusuri sa rice tariffication law. May report si Zai Chua.
Mainit na tinanggap ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third ang mga delegado ng magsasaka mula sa Nueva Ecija, Pangasinan at Isabela sa pangunguna ng dating kalihim ng Agrarian Reform na si Rafael Ka Paeng Mariano. Sa kanilang courtesy call sa tanggapan ng Speaker, inilatag ng mga magsasaka ang kanilang panawagan para sa mas pinalawak na crop insurance at programang pangkabuhayan. Nagpahayag naman si Speaker Dy ng buong suporta sa mga magsasaka na dating nagsilbi bilang gobernador ng probinsya. Nagpakita din ng suporta ang grupo sa panukalang ibalik sa thirty-five percent ang taripa sa imported na bigas mula sa kasalukuyang fifteen percent, isang hakbang na layong protektahan ang lokal na produksyon sa bansa. Nanawagan naman si Speaker Dy na muling pag-aralan ang Rice Tariffication Law o Republic Act one one two zero three upang matiyak na ang pangunahing benepisyaryo ay ang mga lokal na magsasaka. Tinalakay din sa pulong ang mga isyung pang-imprastruktura, kabilang ang planong highway na magdurugtong sa Metro Manila at Regions two at three na inaasahang makakabawas sa gastos sa transportasyon at magpapadali sa benta ng produkto sa merkado. Tiniyak naman ni Speaker Dy na mananatiling bukas ang Kamara para sa mga magsasaka at iba pang sektor na nangangailangan ng boses sa Kongreso. Samantala, nakiisa naman ang liderato ng Kamara sa pagdiriwang ng World at National Teachers Day ng School Divisions Office ng Lungsod ng Cauayan. Sa harap ng mahigit dalawang libong guro mula sa mga pampubliko at pribadong paaralan, inilahad ni Speaker Dy ang kanyang pinakamataas na pagkilala at pasasalamat sa mga guro. Pinuri rin ng Speaker ang hindi matatawarang dedikasyon ng mga guro sa gitna ng mga hamon ng makabagong panahon. Ipinunto naman ni Speaker Dy ang pagsisikap ng Kamara na matiyak ang sapat na pondo para sa sektor ng edukasyon sa ilalim ng panukalang pambansang budget para sa twenty twenty-six. Tinukoy ni Dy ang inilaang nine hundred twenty-eight point five two bilyong pisong pondo para sa Department of Education sa twenty twenty-six national budget bilang patunay ng pagtutok ng administrasyon sa mga kakulangan sa sektor ng edukasyon gaya ng silid-aralan, malnutrisyon ng mga bata at iba pa. Bago magtapos, binigyan diin din ng Speaker ang pangako ng Kongreso na patuloy na magsusulong ng mga panukalang makakatulong sa pag-unlad ng propesyon ng pagtuturo. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Zai Chua, Congress News.